Hello, good morning mga ka-hardin. So Mr. Hardinerong Guro. So ngayong umaga po bali, nandito na po tayo sa ating garden dahil mag-harvest po tayo ngayon ng okra. Guys, kung kayo mahilig sa ganitong content, tara, samahan nyo ako dahil mag-harvest na po tayo ng okra ngayong umaga. So yun po. <clears throat> Mukhang marami-rami yung ma-harvest natin ngayong okra. Yan, makikita po natin na masyadong mas marami po yung malalaking bunga. Kaya harvest na po natin ngayon. <coughs> Yan po. So, marami pong bunga ang ating okra ngayon. Dito guys, mga kahardin, hindi lang pag-harvest ang pakay natin. So tatanggalin na rin po natin ang mga dahon na mga lalaki para po maiwasan po natin ang pagkakaroon pa ng kompetisyon ng mga bunga at ng dahon. So kinakailangan tanggalin po natin yung mga dahon na malalaki para po ang lahat ng nutrients ay tuloy-tuloy na po sa pagpapalaki ng bunga ng ating mga pananim na okra. So yun guys, kaya makikita po ninyo, malinis na po yung ating hardin dahil po tinanggal na po natin yung mga malalaking dahon at mature na dahon. So yun guys, ang dapat gawin para yung ating mga sabi natin okra ay dumami pa po ang kanilang bunga at ibubunga. So sa ganitong paraan po talagang malinis tingnan ng garden at talagang mabibigyan po natin ng chance na lumaki yung mga bunga ng bawat puno nitong ating mga pananim na okra. So yan po guys, ang paraan kung paano po papadamihin at palalakihin ang mga bunga ng ating mga pananim na okra. So yan po, kaya makikita po natin talagang patuloy po si Hardinerong Guro sa pagsabi natin pagtatanggal ng mga matured po na dahon ng mga okra na pananim natin mula po dito sa ating hardin. So guys, bali linilinis po natin yung ating mga okra ngayong umaga. Pinopruning po natin yung mga sabi natin matured na dahon para po sabi natin mas dumami yung bunga ng ating mga pananim po na okra. At pagkatapos po nito guys, bali magdidilig po tayo kasi walang estudyante. Dalawang araw po na walang pasok ng estudyante, kaya tayo yung sabi natin mga ngalaga ng mga pananim itong ating estudyante. Yan po. So Guys, kung nagustuhan nyo yung ating video sa umagang ito, so huwag kakalimutang i-like, i-share, at sabi natin, mag-iwan na rin po ng comment tungkol po sa inyong observation dito po sa ating munting hardin, para po kayo ay aking masagot sa abot ng aking kakayahan. So yun po, so sa muli, so maraming salamat sa inyong panunood sa aking mga munting video. Thank you so much everyone. See you again in my next video. Bye bye. God bless you all and follow for more.